Under construction tong harap nila. Kaya, ayan. Yan ang aking kadate na bunso. Parating pa lang. Diyan! Diyan! Ayan. Bakit wala kang payong?
Napilok ako, nakakahiya.
Ah?
Napilok ako.
Ano to, bale sa government to? Sa government dito? Or?
Yes po, sa La Union.
So, ayan. Pagpasok namin dito, kita ko tong mga staff dito at in-interview ko sila. At nalaman ko na sa government nga pala ito. At parang project ng ano to, di ba? Provincial. So, bawat town yung mga product nila nandito. So, every municipality may product dito. So, lilibutin ko to at titignan <laughs> natin. Okay, thank you po. So, ayan. Mamaya ako mag ano, mga t-shirts, mga yan, bag. <laughs> At mga bag din. <laughs> Silag ang tawag namin dyan. Hindi ko alam kung anong Tagalog niyan. At mayroon ding mga ano, frozen. May mga juice din pala dyan. Yan. At syempre, tuyo. At mga dried fish. Walis tambo. Yan. So, mga decorative items. Ayan, pang souvenir, pang pasalubong to. Kaya, may mga ref magnet dito, oh. Yan. Magtingin ka. Ito, malamang sa may ano to. Saan to? Ah, La Union. Oh, sa Bauang. Yung vlog, hindi ko pa yata na-publish yung vlog ko na nakaraan doon. Sa Bauang, sa Grape Farm. Ayan.
Dami. Siyempre pag ganito, ano, maganda rin i-patronize talaga yung mga local products. Suporta sa mga farmers, sa mga fishermen, yung mga nagmamanufacture ng mga to. Ako, di ba? Kaka-proud. Ang ganda. Ito. Kangkong flakes. Meron na rin pala dito to. Okay, maya. Kuha ako. Para matikman ko yung kangkong flakes na yan. Pasalubong ko kay Papa. <laughs> Teya. And dami. Kaso limited budget. Kasi hindi naman talaga ako pumunta dito para magliwaliw. Kami ay pumunta dito dahil sa emergency. Anyway, isiningit na lang namin to bago kami umuwi. Yan. I love La Union. Yan. Ano pasalubong natin sa buntis? Kay Mimi. Kay Mimi Mimi. Sa baby naming si Mimi. Siguro maganda tong malunggay chicharon. Yan. Dapat tsokolate tableya. Nagtitinda ako ng ganito eh, ng malaki. Galing ng Davao. Pero ito ay galing ng San Fernando. Tableya, 130. So, ano pa ba? Familiar table. Artisan. Artisan chocolate. Tama ba pag-pronounce ko? Chocolate bites. Chocolate bites.
Choco Tablea. Ano naman to? Puro ano, coffee. Di ako masyado sa coffee. Robusta. Choco Spread. Suka. Madami pa kaming suka doon. Guwapo jam. Ito oh, nak, kaso hassle sa pagbitbit. Ito sana, honey. Kaso, hindi ko talaga kayang magbitbit ng ano, mabigat. Ito sana, nakakamiss to nung araw gumagawa kami ng guwapo jam. Ay, guava jam lang pala. <laughs> Walang apple. Ay, guapple pala. Guapple yan yung bayabas. Hindi, ano, yan. Guapple na bayabas na malalaki to. Hindi yung guava at apple. Chili flakes, chili, chili garlic, turmeric. 8 in 1. Maano to eh. Turmeric tea. Product of Bagulin. Ang ganda to kay Papa.